Balik na kami. Galing na sa isdaan. Nakabili na ng ulam.
Ba, ano, dala na.
Ang aming mga ulam ay puro isda. Pang diet. Pang diet ang aming ulam ngayon. Dahil nagtatabaan na. Dumadami ang bilbil. Ah, maganda ang sikat ng araw ngayon. Maliwanag ang langit. Kunti pa ang sasakyan ngayon, guys. Dahil maaga pa, ay kunti pa lang ang mga motor. Ganda ng mga bahay dito. Ayan, guys.
Maganda ganito oras mag-jogging.
Oo. Dapat ganito talaga. Para pawisan. Mga kasama natin hindi nagja-jogging ng ganito.
Matanda na kasi.
Mas <laughs> masarap yung mas matanda tayo doon. Ano ka ba? Ayoko talaga ng gising na tanghali na. Nakakatamad. Gusto ko maaga pa. Bangon na. Yan. Masigla ang katawan pagka maaga ang gising. Papawisan ka agad. Bagong bukas na tindahan. Dito na tayo dumaan.
Good morning, good morning guys. Ayan, laki ng buwan. Kitang-kita ang buwan. Ang laki.
Pinutol na yung ano, langka.
Alin? Kaya nga.
Ito,
Sayang. May bunga pa naman. Ayan oh, hinog na bayabas.
mm, umuod na yan.
Mm. Sobrang hinog na.
Pero kung magsinigang ka sa bayabas, tanggalin mo talaga yung laman, yung buto.
Oo naman. Binabalatan ko pa nga yun eh. Lunes bukas.
Bilis, no? Ten na ngayon.
ten, eleven na bukas. Ang bilis ng, ng panahon, ng araw. Ber na agad.
Dahil na. Ano nila? Lakad natin. Maaga na sila ng basketball, oh.
Doon yan sa may barangay hall.
Oo. Six na?
Mm. Lapa. Sama ng amoy. Amoy aso.
Pupo.
Kapon, pinaliguan ko na yung dalawa.
Bakit din?
Para ngayon, wala akong gagawin kundi walis-walis.